Magandang araw mga kamarites! Ngayon pag-uusapan natin ang mainit na bangayan sa pagitan ng dating Eat Bulaga host na si Anjo Yllana at ng Senate President na si Tito Sotto o mas kilala bilang Tito Sen. Base sa mga pinakabagong ulat ngayong November twenty twenty-five, ang mga pahayag ni Anjo ay nag-viral at umani ng samot-saring reaksyon online. Si Tito Sotto, bago pumasok sa politika, ay isa sa mga haligi ng Eat Bulaga, kilala sa pagiging komedyante, public servant at tagapagtanggol ng moralidad. Pero nitong mga nakaraang araw, muling uminit ang pangalan niya matapos ang serye ng live videos ni Anjo Yllana kung saan binanatan niya si Tito Sen. Ayon kay Anjo, hindi raw niya kayang manahimik matapos umano siyang siraan ng ilang taga-suporta ni Tito Sen at ng Eat Bulaga team. Sa gitna ng kanyang emosyonal na live, ibinunyag niya pa na may ibang babae raw si Tito Sen, isang dating host din ng noontime show. Pero teka lang, hindi lang yan ang kontrobersya. May mas mabigat pang paratang na ibinato si Anjo at dito talaga nag-viral ang usapan. Bukod sa isyong third party, binatikos din ni Anjo ang umano'y hindi pagtupad ni Tito Sen sa pangako nitong ibibigay ang kanyang buong sweldo bilang senador sa mahihirap na estudyante. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, tila unbothered si Tito Sen. Sa halip na makipagsagutan, kalmado niyang tugon, "Hindi ko na papatulan. Huwag niyong pansinin. Nagpapapansin lang yan. Itaas natin ang level ng Senate Press." Tahimik pero matindi. Parang sinabing hindi niya kailangang bumaba sa issue. Pero kayo, mga kakomento, kung kayo si Tito Sen, papatulan niyo ba yung ganitong paratang o mananahimik na lang din kayo? Comment below. Samantala, iba-iba ang opinyon ng mga netizens. May naniniwala kay Anjo at sinasabi baka raw may pinangakuan ito si Tito Sen. Posisyon, proyekto o trabaho. Pero hindi natupad kaya naglabas ng sama ng loob. May iba namang nagsasabi scripted o bluff lang daw ang lahat ng sinabi ni Anjo para mapansin. At oo, sa pinakabagong update, aminado si Anjo mismo. Blinaf ko si Tito Sen. Ginawa ko lang yon para tumigil ang mga trolls. Pero kung bluff lang pala, bakit kailangan niyang gawin yon? May mas malalim pa bang dahilan sa likod ng galit? Habang tumitindi ang issue, pinili pa rin ni Tito Sen na manatiling mahinahon. Hiniling pa niya sa media na huwag palakihin ang gulo at bigyang galang ang Senado. Sa social media naman, hati ang publiko. May nagsasabing may pinagtatakpan si Tito Sen, habang ang iba naman ay nakikisimpatya at sinasabing maling platform ang ginawa ni Anjo. Sa panahon ngayon, ang isang Facebook Live lang pwedeng makasira ng reputasyon ng kahit sino, kahit senador pa. Isang paalala kung gaano kalakas ang impluwensya ng social media sa politika at showbiz. Kaya mga kamarites, Ano sa tingin nyo? Tama bang nanahimik si Tito Sen o dapat bang sagutin niya ng diretsahan si Anjo? I-comment nyo ang opinion nyo sa baba. Gusto naming marinig ang side nyo. Kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa mga bagong issue sa showbiz at politika. Hanggang sa susunod, stay informed, stay curious.